Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Vice President Sara Duterte dumistansya sa pahayag ni Pangulong Marcos na nais nitong makipagkasundo sa kanilang pamilya.
Pangulong Marcos naman handa raw umupo sa BiCam para matutukan ang 2026 budget ayon huyan sa DBM.
Ang DOJ itinanggi ang pag-uutos sa Interpol na maglabas na ng red notice laban kay Harry Roque.
Mga senior officers at miyembro ng PNP Command Group kabilang sa maaring pagpilian para ho sa susunod na PNP Chief.
Ito namang pinagtibay na pandemic agreement ng WHO, ipinaliwanag ng DFA.
At ang DICT naman, iniimbestigahan na raw ang viral na alleged scam hub dyan huyan sa Cebu.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules mga kabrigada, May 21, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng mga balita mga kabrigada, tikom pa rin ang bibig ni Vice President Sara Duterte kaugnay sa naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na handa itong makipag-ayos sa mga Duterte. Ayon sa kampo ng Vice Presidente, wala pang opisyal na pahayag si VP Duterte kaugnay sa naturang usapin. Gayunpaman, suportado ng mga senador at ng Catholic Bishops' Conference of the Philippines ang naturang pahayag ng Pangulo.
Brigada Balita Nationwide.
Isang senador naman tututol pa rin daw dito ho yan sa impeachment trial laban kay VP Sara. Brigada Ann Cortez, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Inamin ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada na tutol pa rin siya hanggang sa ngayon sa pagsasagawa ng impeachment trial. Ito nga ay laban kay Vice President Sara Duterte. Giit niya kung siya ang tatanungin ay ayaw niya nang matuloy ang paglilitis dahil magdadala lang umano ito ng pagkakawatak-watak sa mga Pilipino. Pero paglilinaw niya, bilang elected member ng Senado ay batid naman niya na isa sa kanyang mandato ay magsagawa ng paglilitis kung kinakailangan.
Ayon pa kay Estrada, naniniwala naman din siya na karapatan ng bawat Pilipino na humarap sa tamang due process. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Samantala si Pangulong Marcos, mga kabrigada, handa raw umupo sa BiCam para matutukan ang 2026 national budget. Ayon ho yan sa DBM. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inihayag ng Department of Budget and Management na handang umupo si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Bicameral Conference Committee kung kakailanganin upang matutukan ang panukalang pambansang budget para sa susunod na taon. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, personal na sinusubaybayan ng Pangulo ang buong proseso ng pagbuo ng national budget para sa fiscal year 2026. Sa katunayan anya, Enero pa lamang ng taong ito matapos ang pagpasa ng 2025 budget, nagbigay na ng direktiba si Pangulong Marcos ukol sa susunod na pondo ng pamahalaan. Inihayag ng kalihim na bahagi pa ng pagiging hands-on ni Pangulong Marcos ay ang kahandaang umupo sa BICAM kung makakatulong ito upang masiguro ang maayos at epesyenteng pagpopondo sa mga prioridad na proyekto ng gobyerno. Layunin ng administrasyon na ang maisusumite sa Kongreso na panukalang budget ay tanging mga programang shovel-ready o handa ng ipatupad. Tinukoy rin ng kalihim na ang target na spending level para sa fiscal year 2026 ay nakabatay sa medium-term fiscal framework ng pamahalaan na tinatayang aabot sa halos 7 trillion pesos. Samantala, una nang sinabi ng ahensya na posibleng umabot sa 10 hanggang 11 trilyon ang kabuuang halaga ng mga budget proposal na isusumite ng mga ahensya ng pamahalaan para sa mga proyektong nais nilang ipatupad sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Pinabulaan na naman ng DOJ ang di umano'y pagre-request ho nila sa Interpol na maglabas na ng red notice laban ho yan kay Harry Roque. Ayon kay Justice Assistant Secretary and Spokesperson Mico Clavano, walang katotohanan ang mga kumakalat na post sa social media dahil sa ngayon ay naghahanda pa lang daw sila para humingi ng tulong sa pag-aresto kay Roque sa the Netherlands. Bukod pa ho dyan, tinitingnan din daw nila ang iba pang diplomatic channels upang malaman kung ano nga ba ang mga pinakamainam at maaring gawin na hakbang o aksyon hinggil ho sa sitwasyon ng kaso. Samantala, humirit naman ho si Roque sa DOJ na ayusin daw ho nila ang kanilang desisyon abay dahil hilong-hilo na raw siya dito po sa mga pinaggagawa ng ahensya.
Brigada Balita Nationwide.
House prosecutor, walang nakikitang problema sa komposisyon ng Senado ngayong 20th Congress. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Deputy Majority Leader Lawrence Defensor na balanse ang magiging komposisyon ng Senado sa 20th Congress na siyang lilitis kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Defensor, wala siyang nakikitang problema sa mga senador na bubuo sa susunod na Kongreso dahil nagbigay ng maayos na representasyon ang midterm elections mula sa iba't ibang panig ng politika. Ito'y mula anya sa mga kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, ni VP Sara at hanggang sa mga dating kakampi at oposisyon. Punto ni Defensor, mas madaling tanggapin ng taong bayan na kahihinatnan ng impeachment case at hindi sasabihin na niluto ng Senado ang desisyon na tatayong impeachment court. Bilang itinalagang isa sa mga miyembro ng prosecution team ng Kamara, tiniyak ni Defensor na hindi niya isusulong na mag-inhibit ang sino mang senador kahit pa ito'y hayagang kakampi ni Duterte. Paliwanag pa ng kongresista, walang motion for inhibition sa isang impeachment court dahil ito'y isang political process at hindi judicial proceeding. Una nang sinabi ni Defensor na nais niya maging patas at objective ang proseso upang anuman na maging resulta ay madaling matatanggap ng lahat ang pasya ng Senado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga senior officers at miyembro ng PNP Command Group, kabilang daw ho sa mga maaaring pagpilian para sa susunod na PNP Chief. Sino-sino kaya yan? Brigada Kath Austria, e Brigada mo!
Brigada Live Report.
Kabilang ang mga senior officers at miyembro ng PNP Command Group sa maaaring pagpilian para pumalit kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil. Ayon kay PNP Public Information Office Chief Colonel Randulf Tuaño, batay sa Republic Act 6975 o ang DILG Act of 1990, kwalipikado ang sinumang may ranggong hindi bababa sa Police Brigadier General upang italaga bilang hepe ng pambansang pulisya. Nauna rito'y inihayag ni Palace Press Officer Claire Castro na nasa proseso na ng pagpili ng susunod na PNP Chief si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at kabilang sa mga ikinukonsidera sa pwesto sina Deputy Chief PNP for Administration, Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr., Deputy Chief PNP for Operations, Lieutenant General Robert Rodriguez, Chief of Directorial Staff, Lieutenant General Edgar Alan Okubo, NCRPO Director Major General Anthony Aberin at CIDG Director Major General Nicolas Torre III.
Maalalang pinalawig ni Pangulong Marcos ang panunungkulan ni General Marbil ng 4 na buwan o hanggang Hunyo na nakatakda sanang magretiro noong February 7. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, ipinaliwanag ng Department of Foreign Affairs ang nilalaman ng Pandemic Agreement ng World Health Organization na inanunsyo sa World Health Assembly. Ayon ho sa DFA, sa ilalim ho ng kasunduan, pinalakas pa ng WHO ang global cooperation tungkol sa kalusugan kung saan magkakaroon ng commitment ng lahat ng bansa tungkol ho sa pandemic prevention at surveillance. Magkakaroon din ng access ang lahat ng bansa sa mga pandemic-related health products. Samantala, binigyan diin ng DFA na malaki ang ambag ng Pilipinas sa mga naging negosasyon ng pandemic agreement at Pilipinas rin ang nagsulong ng pagkakaroon ng probisyon ukol sa pagtiyak ng karapatan ng mga healthcare workers na nagsilbing frontliners noong panahon ng pandemya. Sa kasalukuyan, nagaganap pa rin ang World Health Assembly ng WHO kung saan itinalagang presidente si Health Secretary Ted Herbosa.
Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong tax exemption sa mga election-related compensation, abay inaapela raw ho yan ng ilang mga teachers group. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinikilala umano ng Alliance of Concerned Teachers o ACT-NCR Union ang 1,000 peso increase sa honoraria ng mga guro na nagserbisyo noong midterm elections. Ito ay kasunod ng pagka-aproba sa additional 1,000 peso across the board honoraria para sa mga teachers at poll workers bukod pa sa naunang dagdag na 2,000 pesos. Sa kabila nito, sinabi ni ACT-NCR Union President Ruby Bernardo na tila na-wipe out lang ang 1,000 pesos na dagdag ng 15% na tax deduction. Tila halos nawawalan umano ng silbi ang naturang dagdag sa compensation dahil sa buwis na kinakaltas. Dahil dito, iginiit ni Bernardo na dapat lang na maging tax-exempt na ang honoraria ng mga guro. Dapat din umanong bigyan sila ng overtime pay kung sila ay nagtatrabaho ng higit 24 hours. Samantala, sinabi ng grupo na libo-libo pang mga gurong nagsilbing mga electoral board ang hanggang ngayon ay wala pang compensation. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DICT naman mga kabrigada, iniimbestigahan na ang viral scam hub dyan sa Cebu. Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniimbestigahan ngayon ng Department of Information and Communications Technology ang isang umano'y scam hub sa Cebu matapos itong mag-viral sa social media. Sa YouTube video na may 1.8 million views, makikita ang CCTV footage at audio recordings ng operasyon ng mga Pilipinong sangkot sa investment scam na umano'y target ay mga banyaga mula sa South Africa. Ayon kay DICT spokesperson Assistant Secretary Renato Paraiso, natukoy na nila ang ilang individual sa video. Kumikita umano ang grupo ng hanggang $800,000 US kada taon sa panlilinlang gamit ang pekeng AI investment website. Bagamat banyaga ang mga biktima, maaari pa rin kasuhan ng mga suspect sa ilalim ng mga batas gaya ng Anti-Financial Scam Laws, Online Transactions Act at Cybercrime Prevention Act of 2022. Sinisilip din ng DICT ang posibleng pagkukulang ng mga lokal na pamahalaan sa pagpayag na makapag-operate ang mga scam hub. Isinara na ng Cebu City Police ang nasabing scam hub sa Barangay Kasambagan at bubuo na rin ng DICT ng task force laban sa mga scam at cybercrime. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ikinababahala naman ng PAGASA ang pagpapatuloy ng pagbaba ng level ng tubig ng malalaking dam sa bansa sa kabila ho yan ng mga naitatalang pag-ulan. Ayon po sa datos ng State Weather Bureau, kabilang daw ho sa mga bumababa yung level ng tubig ay ito pong Caliraya Dam, Magat Dam, Pantabangan Dam, San Roque Dam, Binga Dam at Angat Dam. Pinakamalaki ang naging pagbaba ng Angat Dam sa Northern Luzon na umabot ho yan mga kabrigada ng halos 40 centimeters habang 20 o mahigit 20 centimeters naman sa iba pa. Malaking pagbaba na umano kumpara sa kanilang normal high water level. Sa ngayon kabrigada, tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang monitoring ng PAGASA sa naturang mga dam.
Brigada Balita Nationwide.
Nanawagan naman si Senador Bong Go sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at sa mga LGUs na magpaabot ng tulong sa mga biktima ng malawakang pagbaha sa iba't ibang bahagi ho ng Mindanao dulot ng ITCZ. Kasabay ho nito, nakiusap din ang senador sa mga residenteng apektado ng pagbaha na maging maingat at sundin ang mga panawagan ng kanilang lokal na pamahalaan. Sa huli, nanawagan naman ang senador sa publiko na ipanalangin ang mga kapwa Pilipino na kasalukuyang lubog pa rin sa baha.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Sa namang health news, kabrigada, ang pagkakaroon ng sapat na bitamina sa katawan ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at maprotektahan ng isang individual laban sa iba't ibang uri ng sakit. Isa po sa mga mahalagang bitamina na kailangan lalo na ng mga teenagers ay ang mga nagpapalakas ho ng kanilang immune system. Sa pamamagitan ho niyan, mas magiging handa ang katawan na lumaban sa mga viruses at iba pang mikrobyo na maaring magdulot ng sakit. Isa ho yung paalala, kabrigada, mula ho sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Nakapartner ho ng mga parents para matiyak na malusog at malakas ang immune system ng mga teenagers. Simulan to pa rin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, patuloy pa ring makaaapekto ang Intertropical Convergence Zone sa buong kapuluan at ng Mindanao, mga kabrigada, pati sa Palawan. At ito pong magdadala ng maulap na kalangitan at pag-ulan sa mga naturang mga lugar. Easterlies naman ang magdudulot ng maulap na kalangitan na may mga pag-ulan sa Eastern Samar. Gayunpaman, pulo-pulo at biglaang buhos ng ulan ang posibleng maranasan sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa dulot ng easterlies.
Brigada Balita Nationwide. Brigada. Brigada Balita.
At para naman mga kabrigada sa ating foreign exchange rate update.
Brigada Balita.
Ang palitan ho mga kabrigada ng piso kontra US dollar, abot ho yan sa 55.69. Sa euro, 62.84. British pound, 74.56. Australian dollar, 35.76. Sa Canadian dollar mga kabrigada, 40.03. Singaporean dollar, 43.01. Swiss franc, 67.15. At sa Japanese yen sa 38 centavos.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.